Sakripisyo ni Mama, ang kwento ng isang OFW na ina. Mahirap lang ang buhay nila. Mula nang mamatay ang kanyang asawa sa isang aksidente, mag-isa niyang itinaguyod ang anak niyang si Ella. Mula umaga hanggang gabi, naglalabada siya, naglalako ng kakanin, at tumatanggap ng kahit anong raket, basta lang may maipakain sa anak at maipasok sa paaralan. Mahal na mahal ni Mira si Ella. Bata pa lang ito, ramdam na ramdam na niya ang bigat ng responsibilidad. Pero kahit pagod, kahit kulang sa tulog, laging may ngiti si Mira. Ang tanging pangarap niya, ang magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanyang anak. Dumating ang panahong hindi na sapat ang kita ni Mira. Tumataas ang matrikula ni Ella, lumalaki ang gastos, at unti-unting nauubos ang kanilang ipon. Isang gabi, habang tulog si Ella, tahimik na umiiyak si Mira habang hawak ang picture nilang mag-ina. Sa puso niya, alam niyang kailangan na niyang gumawa ng mas malaking sakripisyo. Nag-apply si Mira bilang domestic helper sa Saudi. Matagal ang proseso, at masakit sa kanya ang ideya ng pag-alis. Pero para kay Ella, kakayanin niya. Sa araw ng pag-alis, mahigpit niyang niyakap ang anak. "Anak," sabi niya, "gagawin ko to para sa'yo. Para makapagtapos ka. Para di mo na maranasan ang hirap na naranasan ko." Umiyak si Ella, "Mama, huwag kang magtagal ha. Miss na miss kita agad." Lumipad si Mira patungong Saudi, bitbit ang pangarap para sa anak. Sa una, mahirap. Iba ang kultura, malamig ang pakikitungo ng amo, at araw-araw siyang pagod. Pinagagawa siya kahit anong oras, walang day off, at minsan pa nga'y pinapagalitan ng walang dahilan. Pero tiniis niya ang lahat. Sa tuwing may break siya, tinitingnan lang niya ang larawan ni Ella sa cellphone, at nagkakaroon siya ng lakas. Samantala, sa Pilipinas, si Ella ay iniwan sa pangangalaga ng kanyang lolo, si Mang Tomas. Sa simula, masunurin pa si Ella. Madalas silang mag-video call ni Mira, at lagi niyang sinasabi kung gaano siya kasaya kapag naririnig ang boses ng ina. Pero habang tumatagal, unti-unting nagbago si Ella. Lumaki siyang naiinggit sa mga kaklase niyang may kasamang magulang tuwing may school program. Unti-unti siyang tumahimik, lumayo sa lolo niya, at nagsimulang sumama sa mga kabarkada. Hindi na siya tumatawag kay Mira, hindi na rin siya nagsasabi ng totoo tungkol sa kanyang buhay. Sa Saudi, si Mira ay patuloy na nagpapadala, pera, gamit, gadgets, kahit kulang na siya sa sarili. Sa bawat padala, ang iniisip niya, para kay Ella to. Basta mabigay ko ang lahat, magiging okay kami. Pero hindi niya alam, unti-unti nang naliligaw ng landas ang kanyang anak.
Naging malapit si Ella sa isang binatang si JM. Sa simula, akala niya ito na ang lalaking magpapasaya sa kanya. Pero kalaunan, nalaman niyang buntis siya, at iniwan na siya ni JM. Doon nagsimula ang gulo. Umiwas si Ella kay Lolo Tomas, tuluyan na siyang huminto sa pag-aaral. Nang malaman ito ni Mira, halos gumuho ang mundo niya. Walang paabi, agad siyang umuwi sa Pilipinas, bitbit ang konting naipon at ang bigat ng damdamin. Pagdating sa bahay, lumuha si Mira nang makita ang anak. Hindi niya alam kung yayakapin o sisingilin ng tanong. Pero malamig ang sasalubong ni Ella, "Kung nandito ka lang sana, Ma, hindi ako naging ganito." Napayuko si Mira. Walang salitang makakapagpaliwanag ng sakit sa puso niya. Gabi-gabi, iniisip niya kung saan siya nagkulang. Hindi ba sapat ang sakripisyo? Ang pawis at luha niya sa ibang bansa. Isang gabi, habang naglilinis ng kwarto ni Ella, may nakita si Mira na lumang notebook. Mga pahinang puno ng sulat, mga liham ni Ella noong bata pa siya. Hindi niya ito naipadala, pero bawat pahina ay sigaw ng puso ng isang batang sabik sa yakap ng ina. "Dear Mama, gusto ko ng yakap mo. Hindi ko na po alam kung kailan ka uuwi. Mama, bakit sila may nanay tuwing recognition day, ako wala?" Tumulo ang luha ni Mira. Doon niya naunawaan, ang galit ng anak niya ay bunga ng pagkukulang niya sa presensya, hindi sa suporta. Kinaumagahan, lumapit siya kay Ella at tahimik na naupo sa tabi nito. "Anak, patawad kung iniwan kita. Hindi ko ginusto. Akala ko, sapat na ang pera. Pero hindi ko pala naibigay ang pinaka-importante, ako." Napahagulgol si Ella. "Sorry din, Maria. Hindi ko po alam kung paano magpatawad noon. Pero ang totoo, miss na miss ko kayo." Muling nagyakapan ang mag-ina, hindi bilang dating magkahiwalay, kundi bilang mga pusong handang maghilom. Ngayon, si Mira ay masayang kasama si Ella at ang kanyang apo. May maliit silang tindahan, at araw-araw, magkatuwang silang bumangon. Hindi na sila mayaman sa pera, pero sagana sa pag-ibig at pag-unawa. Ang bawat OFW ay may kwento. Isang kwento ng luha, lakas, at